Okay, good morning. Good morning mga, ano, mga tropa. Ah, umaga ng linggo ngayon. Dito, vlog, vlog lang tayo, vlog. Papakain muna tayo sa mga isda natin mga tropa. Okay. Okay, flex ko lang mga isda ko ha. Ayan. Yung pagkain. Yeah. Flex lang tayo mga tropa. Bagong strain yan. Tayo. Yung mga isda ko. P K B M. Ayan. Pusa. Another video ulit tayo mga tropa. Matagal-tagal kasi akong hindi nakakapag-vlog ngayon kasi nag nagluloko yung, mas, yung cellphone ko. Hindi katulad ng nakaraang ano, nagahang kasi ito mga ito. Yung aking mga apps. Tabi-tabi po. Okay, ito pa kami. Uh, cut muna tayo, cut muna. Yan guys, yung mga full gold ko. Kita nyo guys. Uh, P M lang kayo kung gusto nyo. Solid yan. Kaya muna tayo. Ito rin ginagawa ko dito guys. Ito, pinaparami itong gold na to eh. Yan. Kung may mga fry pa rito. Yan, kita nyo yan. Yan. Ito yung koi na uh, hindi siya albino.
Pero mga tropa, medyo natutuwa lang ako sa gold ko eh. Dumadami sila dumadami eh. May mga fry ako sa taas. Yan, nagkuha na ako nito mga fry ito. Yan. Ito yung anak ko. May mga anak ko yan. Yan, nasa ilalim ko. Yan. Yan, ano. Ito naman, fry ng ano to, ng R D S S. Pero iba ang buntot nito. Yan. Mga halaman ko. Okay, balik muna tayo doon sa taas guys ha. Kakape muna ako. Dito yung ano, yung kitikiti. May kitikiti ako rito eh. Yan. Wala nang laman eh. Yan yung mga papaya ko yan. Yan mga tropa, mga papaya ko yan. Lalaki na no. Lalaki ng mga papaya ko no. O, sige guys, update na lang. Taas ulit. Yan o. Lalaki ng mga P K B M ko. Normal. Up, up, up. Yan. Ito yung galing kay ano, kay Sir Lex. Ito yung pusa ko. Ay, ginugroom ko. Siya. Siga ka na siga.